Welcome back sa aking YouTube channel. Sa mga bago lang na nanonood, uh, pindutin nyo lang po yung subscribe dyan, pati yung button bell para tuloy-tuloy po na mapapanood nyo ako bawat bagong video namin. Ngayon po, pag-uusapan natin yung uh, masyadong viral ngayon sa social media, sa YouTube, yung Fabunan uh, injection, uh, antiviral injection. Ito, nanawagan, napakaraming nanawagan about dito sa Fabunan antiviral injection na ito. Nasabi raw, sana eh, desisyonan na ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte nang magamit na sa mga may karamdaman ng COVID nineteen at ganun din maging maprotektahan yung iba na hindi natamaan ng ganitong sakit. Pero, syempre, hindi po ganun kadali yon. Pero bago natin pagpatuloy yung talakayang ito, ah, ngayon, no, araw-araw na lang nababalitaan natin ang pagtaas ng kaso ng mga nagkakasakit sa COVID nineteen. Idagdag pa yung binabawian ng buhay, no? Ba, pero nitong mga nakarang araw, ah, masyado lang tumataas po yung bilang ng mga gumagaling sa ganitong karamdaman. Ngayon, na uh, ito tuloy natin to. Ah, marami na nangangamba, no, sa ganitong karamdaman maging sa buong mundo. Nakakatakot na rin po, kaya naman bawat bansa ay talagang nagpapatupad na tinatawag nating lockdown. Pinagbabawalan na rin ang kanilang mga mamamayan na lumabas o may curfew na o may yung enhanced uh, community na ginagawa nila upang uh, mapigilan ang pagkakahawaan. Siyempre pa, nariyan yung sinasabi nilang paghuhugas ng kamay, pagsusot ng face mask, paggamit ng alcohol at iba-iba pa. Siyempre pa, bukod sa mga pag-iingat, o sa mga pag-iingat na ginagawa natin, eh, unang-una dyan siyempre yung pagdarasal. Pagdarasal natin sa ating Panginoon Diyos na matapos na ang uh, virus na ito, ang salot na ito ay malusaw na nang makabalik na nga tayo sa normal nating uh, pamumuhay.
Ito, sa totoo lang, nakakatuwang mapakinggan na nababalitaan natin na may mga gamot na sinusubok dito. Una nga dito, yung chloroquine, ginagamit na gamot sa malaria, pero may mga sinubukan na rin sa ganitong karamdaman. At sa bansang Japan naman, may posibilidad na rin daw na makagamot yung nasabing, sa nasabing virus, yung Avigan. At ito raw ay sinusubukan na at maging dito sa ating bansa ay nais na rin itong subukan. Meron na rin inaaral na pangproteksyon sa sakit na ito mula naman sa bansang China. Ang pinag-aaralan na ito pero mukhang matatagalan pa bago magkaroon ng pamproteksyon o injection nito eh, para hindi ka tabla ng ganitong karamdaman. Maging dito sa ating bansa, pinag-aaralan na rin na maging gamot yung virgin coconut oil, no? Malaki raw ang posibilidad na makagamot ang nasab- sa nasabing virus. Pero hanggang ngayon nga ay pinag-aaralan pa ito. Nitong nagdaang araw, pumutok sa social media ang panawagan at maging sa YouTube na subukan ang gamot na likha raw ng angkan ng, pab- ng mga Fabunan. Magkakapatid raw ito na doktor at noon pa man ay nagagamit na ang gamot na natuklasan nila laban sa sakit na dengue, Ebola virus, snake bite, malaria at maging sa H I V ay napagaling na raw nito. Ganon din sa sakit na lumaganap noon na SARS ay nakatulong ito upang makagamot. Ngayong kalat na nga ang COVID nineteen, marami ang naglalabasan sa YouTube channel, internet, Facebook, na subukan ang Fabunan antiviral injection. Sinasabi na may malaking maitutulong upang mapagaling ang mga tao na tinamaan ng COVID nineteen. At may nagsabi pa na nasubukan na ito ng may ganong karamdaman at sa loob lamang raw ng tatlo hanggang limang araw ay bumalik ang dating sigla sa katawan at gumaling mula sa sakit na yon. Sa mga ganong naririnig patungkol dito, medyo nakakahugot tayo ng lakas ng loob. Kung tunay nga na nakagagamot ito, bakit nga ba hindi subukan? Baka nga makatulong at malay natin ito na pala ang sagot sa ating panalangin sa problemang kinakaharap ng ating bansa at ng buong mundo. Pero hindi po ako dalubhasa sa ganitong usapin dahil hindi naman po ako doktor. Ngunit kung ang mga gamot na tulad ng chloroquine, Avigan at B C O ay nais silang subukan, bakit hindi nila isama sa listahan ang tinatawag na Fabunan antiviral injection? Sa totoo po, ang mga panawagan patungkol sa paggamit ng gamot na ito ay nakatutuwa. Naroon ang kagustuhan nilang makatulong. Sa tingin ko po ay gustong-gusto talagang makatulong ng Fabunan family sa salot na ito na pumapatay na ng napakaraming tao sa buong mundo.
Sa panawagan ng isang Captain Reynaldo na talagang umiiyak pa siya, napaturukan na raw ang mga sundalo, mga general o mga biktima ng COVID nineteen para gumaling. O yung iba naman ay para hindi tamaan ng ganitong sakit. Ramdam ko ang kagustuhan nilang makatulong. Pero hindi natin maialis na hindi po ganong kadali magdesisyon ng ating Pangulo. Sa totoo po, uh, pinipilit natin na ito na nga yung gamot, no? At uh, minamadali natin, ang, sa panawagan ay minamadali natin na subukan na ito. Subukan na, ngunit hindi po ganong kabilis o hindi po ganon kaura-urada na magdidesisyon ng ating Pangulo. Unang-una po, ituturok yan sa mga tao. Paano na lamang kung imbis na gumaling, eh, lalong napahamak yung tinurukan? Eh, sa dakong huli niya, kung mangyayaring yon, ang sisi niyan ay sa ating Pangulong Duterte. So kaya, doon sa sinasabi ni Captain Reynaldo na matalino ang ating Pangulo, talaga pong matalino siya dahil hindi niya basta didesisyonan yan hanggat hindi niya napapatunayan na talagang nakakagaling nga. Siguro ang dapat nating kalampagin ay yung pag-aralang mabuti ang formula niyan, madaliin ang pag-aaral nang sa ganon, kung talagang makagagaling, ay simula na ang paggamit. Hindi naman siguro tatanggi ang ating presidente para tugunan yung inyong panawagan na magamit yung antiviral injection na yan kung talagang makakatulong. Pero sa ngayon talagang dapat dumaan yan sa masusing pag-aaral bago magdesisyon ang ating Pangulo. Mahirap po kasi na ura-uradang magdidesisyon siya at kapag may nangyari sa mga tinurukan yan, sa dakong huli, ang sisisihin dyan ay ang ating Pangulong Duterte. Kaya, pag-aralan muna. Dapat po, yung formula niyan, yung kalampagin nyo, ay yung may kinalaman sa pag-aaral ng formulang yan. At kapag na-aprobahan nila, so yun na. Sigurado naman na papayagan na yan ng ating presidente. So yan po, uh, sabi ko nga, uh, sa bawat pagtatapos ng aking programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ihatid ka ng Diyos sa magandang biyaya at ilalayo ka sa masama. Subscribe lang, pindutin nyo lang yan. Thank you.